Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat, mga backyard farming. Sa umaga pong ito ay maganda pa rin po ang sikat ng araw. Sana po ay tuloy-tuloy na po ito. Siguro ito na ang simula ng summer dito sa amin. Ang ibabahagi ko po sa inyo ngayon ay yung paggawa po ng itlogan po ng aming inahing pato dahil po meron na po siyang mga kasamang mga patong maliliit, yung kanyang anak po na isa't kalahating buwan na po. Eh, kung hindi ko po siya lalagyan ng itlogan doon sa kanilang kulungan, wala po siyang matutulugan o maitlogan dahil po nga naagawan siya nitong mga maliliit na pato. Kita niyo po ang aming mga alaga, ang kukulit. Gutom na gutom sila. At talagang nanghihingi ng pagkain na hindi mo pa nilalagay yung pagkain, talagang sinusundan ka ng sinusundan. At sana nga po ay magtuloy-tuloy na rin ang pagdami nila itong aming mga pato. Ang itong mga 45 days, eh hindi pa po kami sigurado dahil hindi pa rin po sila nagkakaroon ng mating, pero hindi po kami mawawala ng pag-asa. At sisimulan ko na nga po ang paggawa din sa itlogan ng aming pato. Kumuha lang po ako dyan ng mga lumang gamit na mga kahoy. Meron po kaming mga kahoy dito na yung mga balat po ng pinag-chainsawan ng niyog, yung coco lumber po, yan yung mga balat po ng niyog, yan po yung gagawin ko sa sidings ng itlogan po ng pato. At saka po yung mga lumang kawayan na meron pa rin po kami na itabi dito, yun din po yung gagamitin ko. Yung mga natira namin mga kahoy po. Kasi hindi naman po kailangan magandang maganda yung itlogan ng pato. Basta maihulma lang po na parang box. Hindi naman kasi po pwede yung karton dahil malambot po yun. Basta po, maihulma ko lang po yun ng kwadrado at lalagyan ko na lang po ng sako at saka ng mga tuyong damo.
Yung sa manok po kasi, yun ang ginamit namin, yung karton. Yun po kasi, hindi naman po katulad ng pato na nasa lupa sila. Pag po kasi karton yung ginamit ko dun sa may pato, baka lumambot po dun sa lupa. At saka po baka matalsik-talsikan ng tubig, masira po kaagad yung kanyang itlogan. Kaya ganito po ang ginawa ko, talagang kahoy. At buti po meron po ako pang mga natirang mga pako dyan kahit na kalawang-kalawangin na, pwede pa rin pong gamitin yun. Pwede rin pong gamitin sana yung mga plastic container na hindi na po ginagamit na medyo pabilog, pero wala po kasi kaming ganun. Lahat po kasi ng mga balde namin at container ay ginagamit namin para sa pag-ipon po ng tubig dahil wala nga pong tubig dito sa amin na pwedeng ikabitan. Kaya po yung mga balde namin ay hindi po pwedeng gamitin yan sa mga itlogan ng aming mga alaga. Ayan po, kita nyo, ayan o, yung balat po ng nyog. Kasi po pagka chine-chainsaw yung mga coco lumber, ayan po ay tinatapon na nila. Sa amin naman po ay kinukuha namin para in case of emergency na kailangan po ng kahoy, pwede pong magamit. Lahat po ay talaga mag-iisip ka ng paraan para hindi po gumastos ng malaki. At makagawa pa rin po tayo ng mga katulad nito ng itlogan sa ating mga alaga kahit na hindi po tayo gumastos o bumili. Yung mga scrap lang po sa bahay natin na pwede nating magamit. Ganyan lang po dito sa probinsya, kung ano po yung pwede nating pakinabangan, kami po talaga ay tinatabi po namin para po sa panahon na ganito na kailangan mong gumawa ng mga itlogan o kulungan, hindi na po tayo bibili sa merkado. Ang gagastusin na lang natin na siguro po yung katulad niyan, yung pako, talaga kasing wala naman tayong kukuhanan dyan na mga scrap. Siguro po yung sa mga lumang kahoy na kailangan na ay nabaluktot na, itutuwid din na lang. Pero syempre, baka magkulang po. Yun na lang ating mga bibilhin sa merkado, yung pako, tsaka yung alambre. Yan po kasi yung hindi ko pinapawala dito sa aming bahay na pako po tsaka alambre, kasi in case po na merong kailangan itali o i-repair, ay napaka useful po na meron kang tabi na pako o alambre. Dahil po malayo nga po ang merkado dito sa amin at mapapagastos ka ng gas kapag bumili ka pa sa merkado kapag wala ka pong mga stock sa bahay mo ng ganito.
At ayan po, malapit nang matapos, akin nang nilalagari yung panghuli na dingding. At ayan, papakuin ko na rin para talagang matapos na kaagad dahil nasisikatan na ako ng araw po dito at masakit din po sa balat. Kahit po na nung ulan ng ulan ay pinapanalangin ko sana ay umaraw na. Ay ngayon pong maaraw naman, <laughs> reklamo pa rin tayo dahil sobrang init naman, masakit naman sa balat ng mga tao talaga. Sala sa init, sala sa lamig. Pero pasalamat pa rin tayo po sa Diyos dahil binibigyan tayo ng magandang panahon. Salamat salamat po tayo palagi dahil sa mga biyayang natatanggap natin sa araw-araw. Ayan, at mayroon na nga po akong kinuhang kawayan. Mayroon pa ako natirang kawayan na hindi ko nailagay dun sa bakod dahil kumpleto na po. At iyan, tinabi ko lang kasi parang kailangan pong gamitin. Meron pong magagamit. At ayan, ikakabit ko naman po yung kawayan na yan dun po sa may ilalim po. Yung parang pinaka flooring po para yung pong saluhan ng sako. Para hindi po direkta sa lupa po yung kanyang sako. Meron pa rin pong nakalagay na kawayan sa kanyang sahig. At medyo makapal po pala yung kawayan. Akin po munang binawasan kasi po hindi po magiging pantay yung paglagay dun sa sahig. Kaya pinutulan ko po muna at biniyak ko sila para maganda po yung kalalabasan. At ayan po, nailagay na po yung kawayan na suporta dun sa sako. Hindi ko na po kasi naipakita yung pagpukpok niyan dahil hindi po gumagana yung clip na na-save ko. Hindi ko po alam kung bakit. Kaya bali parang na-shortcut na lang siya. Ayan po, nilagay ko na ang sako at kukunin ko po yung mga natuyong damo. At yan po yung parang pinakapugad po sa pagre-ready na sa kanyang pag-iitlog. At kung kayo naman po ay nakaabot na sa bahagi ng video na ito, kami po ay hihiling sa inyo na pahit po ng subscribe button para po sa paglago ng aming channel at para maitulong din po namin sa iba. Pati na rin po ang mga like, comment, and share dahil po mahalaga po sa amin ang inyong mga komento. At ayan po ay ilalagay ko na dun sa kulungan ng mga pato.
At ayan po, naayos ko na po yung itlogan ng inahing pato namin. At mga ilang araw na lang po siguro, magre-ready na rin po yan siyang mangitlog. Isa-isa pa lang po yung aming inahin. Siguro sa mga May, malaki na rin po itong mga babae dito. At meron na naman mga bagong breeders po. At hanggang dito na lang po ang video na ito. Salamat po sa inyong panonood at happy farming po sa ating lahat.